Hi guys, magandang umaga, panibagong vlog. Ito naman po tayo magpakain ng alagang mga manok. Itong mga manok na ito guys, ay mga Rhode Island. Nakikita nyo, para siyang kabir. Pero sa iba, tinatawag ito na Rhode Island. Yung itlog nila ay kulay brown. Yan daw yung mahal ibenta. Alam nyo guys, ang sarap talaga tumira sa probinsya. Unang-una, ang mga pagkain dito ay makikita mo lang sa kagubatan. Kung mahilig ka din magtanim, makatanim ka din ng mga gulay. Purti saba sa akong manok diri sa akong likod guys habang nagbo-voice over po ako. Ganyang manok na maingay, yan yung palatandaan na nangitlog na po yung manok. Bali, magputak-putak sila guys, katulad nito. Medyo masama po yung ang panahon ngayon. Makulimlim. Ito po yung tinanim ni Mama na patula. Malapit na nga siyang matumba. So kaya aayusin ko. Alam nyo yung patula, ang sarap talaga siya isahog sa gulay. Dagdag din ito, pampabango. Ito yung aking mga alagang tilapia. Bali, nagugutom sila kasi nagpakita. Kung hindi sila gutom, hindi yan magpakita guys. Punta muna ako doon sa kulungan ng baboy. Titignan ko muna yung baboy guys, bago ko ayusin yung pakatayan ng patula. Kaya inayos ko. Tapos ito po yung aking mga tinanim na mga kangkong. Kasi alam niyo naman, lagi akong nanguha ng kangkong doon sa kabila. So kaya naisipan ko, magtanim na lang kaya ako dito sa may fish pond. Para hindi na ako pupunta doon kasi sobrang layo din doon guys. Ito po yung breadfruit. Kumbaga tinatawag dito sa amin ay kulo. Ito yung sa may fish pond. Dito nga ako magplano na magpatayo ng kubo guys. Kasi ang ganda talaga dito. Malapit ka sa fish pond, kung walang ulam, pwede kang mamingwit. Tapos ang nakaganda pa dito guys, sobrang lamig. Parang uulan yata ito. Kasi sobrang kulimlim na talaga ng ulap. Pakita ko pala sa inyo guys, yung tinanim ko na Madre de Agua. Ito pala yung palagi kong nakikita sa TikTok. Ito, ipakain mo daw to sa mga baboy, kambing, at baka. So ayun na nga, ang lakas ng ulan.
Grabe guys, ang lakas ng ulan. Dito, dinidikitan ko yung bubong. Nakikita niyo naman, may marumi-rumi yung aking kamay. Nang dahil po sa dinidikit ko po na pandikit dito sa bubong. Meron kasing tulo dyan, oh. Dapat na guys, so huminto na po ng ulan. Sabi talaga, lamig na naman po nito mamayang gabi guys. Sabi po.
<laughs> Pagkatapos po huminto yung ulan, ito yung aming ulam. Merong miki, tapos hipon na may itlog. So kaya kain po tayo guys. Habang hinihintay pa namin si Papa, nagchismisan muna. At dito pala si Ana Rose, yung nag-viral po sa Facebook. Yan po yung mama ko. Tinatawag ko siya ni Ana Rose kasi katulad talaga sila ng damdamin. I-insert ko muna si Ana Rose dito ha, para makilala nyo.
Tanan mga plano sa kinabuhi nabungkag tungod niya.
Kunta ka ka. Kunta ka. Kunta ka ka. Bununo ba ito, mama? Uy!
Ano?
Uy! Ginagawa ba? Ha?
Butang ka.
Nino? Ay, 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 niwat. Uy, brano niwa ka. Lasang ka.
Tarungon ka daw.
Tarong ka. Kwenta ka? Lasang ka. Baka kag na kayo, kwenta. Ako na.
Hindi sa inyo, di makakapakasan.
Oh, dawat mo.
So ayun nga guys, yun yung si Ana Rose. Yung linya po ni Ana Rose. Ganito, oh. Kinta ka? Kinta ka ika, buanga ka, kinta ka. Yan si Mama guys. Pag suntungin, katulad talaga siya ni Ana Rose. So ngayon naman, pupunta po kami dun sa Tuburan. Sa kanila ni Bro Yungit. Tapos, magmukbang na kami doon kanila ni Jongjong. Kaya huminto muna kami dito sa Tabuelan. Kasi namili si Bro Yungit ng yung karga pala namin ay dumi po ng manok. Bali ito ay gawin po ng fertilizer. Kasi yung kapatid ni Bro Yungit, magtanim daw ng carrots. So kaya maghatid kami ng dumi ng manok doon sa Tuburan. Nakabalik naman ako dito sa Monte Alegre. Dati kasi nung nagtrabaho ako, bihira na lang ako pupunta dito kanila ni Bro Yungit. Maganda na pala yung kalsada nila dito. Dati kasi lubak-lubak yung kalsada. Pero ngayon, ang ganda ng kalsada nila dito.
Ayun na nga, ito po si Bro Jongjong Lifestyle Vlog. Ngayon naman ay pupunta po kami sa kanyang garden. Doon nga, nagdala kami ng para inihaw. So kaya ngayon, manguha po kami ng mga sangkap. Ito kasi si Bro Jongjong Lifestyle Vlog, marami siyang mga tanim na mga pipino, sili at saka talong. So kaya pupunta po kami doon. Ang ganda talaga ng view dito sa kanila ni Jongjong kasi may palayan. Naalala nyo dati, dito kami nagmukbang. Ito na nga, nanguha na si Bro Jongjong ng sibuyas dahunan.
Sige,
Kunin natin yung nag-play na. Kunin natin yung ano mga kabukid. Ah, kabukid ah.
Kamatis.
Kamatis, kamatis ito Paul. Ito Paul nagbigay nito, oh. Ano? Tama po.
Dagko no? Sige.
Ako naman, ako naman.
Dagko eh.
Ay, siya nga klase no, moment.
Wa man baga ra ba ni baga. Di siya katong kani. Kaya na gamit. Ito lang.
Ano luto ni Gigil ha guys. Ato ning tilawan karon ang lami gyud ng luto ni Gigil.
Sa lasa na no. Kapa.
So, ginamot ha, tsara.
Kinamot. Kinamot.
Ginamot. Sige.
Kinamot.
Hindi, hindi parang ginamot.
Good morning, guys! Ngayon naman ay nakauwi na po kami dito sa amin. Bali ngayon, manguha po ako ng bunga, guys, para gawin kong lumpia. Buti ngayong araw, ang ganda po ng panahon. Mainit, hindi tulad kahapon na sobrang lakas ng ulan talaga. Kasama ko pala yung aking alagang aso.
Ito po yung itsura ng bunga. Para po siyang niyog. Ito po yung aming isahog pag magluto po kami ng paklay na taklong. Bali, ang kunin mo dito, yung malambot na part. Kumbaga, kung ito pa ay niyog, ubod po ng niyog yung matawag din to siya ubod ng bunga.
So ito siya,
Tapos yung bunga nito guys, pwede din siyang pamurga. Manguha nga ako maya-maya kasi purgahin ko po yung aking mga alagang pabo. Buti hindi malikot si Coco.
Ano ka?